Okay, ipakita natin yung kabuuan ng dagat na kahit malakas ang hangin ay wala kang makikitang alon na malalaki. Yan o. So, magpa five P M na pero ang alon ay ganyan pa rin. Kaninang maga, yung pinakaunang video natin is kita nyo naman talagang napaka ano, napaka tahimik ng tubig.
Cellphone ko.
Yung ano, yung sandbar.
Tara na, tas huli sila daddy, magbabanlaw.
Yung sandbar na ating pinuntahan kanina at saka yung island is ayun, sobrang layo. Kung mapapansin nyo yung pinaka ano na yun, zoom natin. Yun. Yan. Di na nakaya sa sobrang layo. Ang ganda lang. So doon tayo nagpunta kanina. Yan. Kita nyo naman doon sa ating video. At meron tayong isang nakilalang vlogger doon. Uh, shout out na lang sa iyo, boss. Sana makita mo yung drone mo.